So, diyan na guys, nahuman na ang ato ang U P S para sa ato ang wifi. Oh. Working na siya. Ito nakasaksak. Kasaksak ni. Yan. Padulong din sa atong outlet kini. Kasaksak, di ba? So karon, testingan nato ibot sa saksakan para mahibaw nato kung migana na natong U P S. So ibto nato, kunwari nag-burn out, no, kung mamatay ba gyud ni siya ato ang power. So ibto nako. So guys, naibot na nato pero still buhay pa rin siya ato ang wifi. Okay, so namatay ang indicator nga red. Namatay, buot pa sa burn out. Okay, tara guys, ibot nako. So working na working atong wifi. Okay, buhay na buhay. Buhay na buhay atong wifi. Abot ni ng eight hours. eight hours ni siya abot. eight to five. Uh, go check. So akong ibalik. Balik ng saksak.
Bahalag magsige kog paninang anang imuha. Agwantahon gid nako kaysa ikaw ang
Ayan. So ayan. Charging na siya.
imo di na gid mo gahi.
Ah, ni function na yang or uh, yellow.
Last option.
Function na yang yellow. So nice. So nag-charge na po siya, guys. Ganiha bag-o mo to, naka-red pa to, wala pa to nag-full charge. Kini full charge ni guys. Ah. Diba? So ibto na balik para mahibaw na to. Maklaro gid. Okay. So ayan. Namatay. Buhay ang wifi. Okay. Namatay ang indicator niya pero buhay ang ato wifi. So wala tayo burn out sa atong wifi guys. Magpabilin nga buhay atong wifi. Di ta magpaabot nga mo ano sa mo balik nga atong uh, power provider kung mag-burn out man. So ibalik na to. Ayan. So full charge pa man di ay ang ato ang U P S. Okay. Tara. So buhay ang atong wifi. So ana ra guys. Sayon ra siya. So kung comment down below lang guys kung gusto mo mag-order, maghimo ta. P M lang. Barato ra para sa inyo. Okay, thank you.